Mga kababayan, may kwento ako sa inyo ngayon. Isang kwentong marahil pamilyar sa marami, pero kailangang marinig ng lahat. Sa bawat sulok ng ating bansa, may isang kalaban na hindi nakikita ng mata. Hindi ito armado, hindi ito maingay, pero araw-araw, unti-unti nitong kinakain ang kinabukasan ng ating bayan. Ang pangalan nito, korupsyon. Dalhin ko kayo sa bayan ng San Lorenzo. Sa unang tingin, ito'y isang karaniwang bayan lamang. May palengke, may paaralan, may health center. Pero sa likod ng simpleng pamumuhay na ito, may malalim na sikreto. Bakit kaya laging kulang ang gamot sa health center? Bakit ang kalsada ay paulit-ulit na inaayos pero laging sira? Bakit ang bagong covered court ay may bubong na tumutulo kahit hindi pa tapos ang taon? Isang guro, si Ma'am Liza, ang naglakas loob na magsalita. May mga dokumentong naglalantad ng katotohanan, ang two point five milyong renovation na naging pintura lang, ang one point two milyong feeding program na naging isang tasang lugaw, ang eight hundred thousand na road improvement na naging butas-butas pa rin. Hindi ito kwento ng numero lamang. Ito ay kwento ng mga batang hindi nakakuha ng gamot, ng mga estudyanteng hindi nakapasok, ng mga magsasakang hindi makabenta ng kanilang ani. Pero may pag-asa. May mga tulad ni Ma'am Liza na naglakas loob. May mga kabataang nagtataas ng tanong. May mga mamamayang hindi na pumapayag sa dating sistema. Ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng tanong: nasaan ang pondo ng bayan? Sa simpleng kilos, pwede bang makita ang report? Sa simpleng paninindigan, hindi ito tama. Ikaw, ako, tayong lahat, may papel sa kwentong ito. Hindi tayo dapat matakot, hindi tayo dapat manahimik. Dahil ang katahimikan ay pagpayag sa pagnanakaw sa ating kinabukasan. Kung napapaisip ka sa kwentong ito, iparating mo sa iba. I-share ang video na ito. Mag-subscribe sa channel para sa mga susunod pang katotohanan na kailangang malaman ng bawat Pilipino. Sama-sama tayong magbantay, magtanong at kumilos para sa isang malinis na pamahalaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento ng katotohanan.